Hello friendships! Welcome back! Kumusta na kayong lahat? And ngayon gagawa tayo ng ating brownies, fudgy brownies. And itong ating ingredients. Meron tayong chocolate bars, 200 grams. And meron din tayong tatlong itlog, medium size. And ating chocolate powder. Ito ay 1/4 cup. And half cup ng red sugar. May konting nahalong puting sugar. Okay lang yon kasi dito natin kanina nilagay. And 1 cup ng white sugar. Half cup ng red sugar, brown sugar. And ito ay 120 grams ng butter. And ito is 1 cup ng flour, all-purpose flour. And maglalagay din tayo ng isang teaspoon ng ating vanilla extract. So, ready na. Gawin na natin. I-melt muna natin itong ating chocolate bar together ng ating butter. So, let's start, friendship! Ang chocolate bar. Yan ang ating butter. Dahan-dahan lang ang apoy. Kasi dapat meron to siyang, anong tawag dito sa Banyo Maria. Dapat may tubig pa siya sa ilalim. Pero okay lang kasi makapal naman yung ating ano. Melt natin yan. Melt na natin ang ating chocolate and butter. Hayaan muna natin lumamig at paghaluin natin yung ibang ingredients na natitira. So, maya, tabi lang natin siya, friendships. Diyan muna, sa tabi. And paghaluin natin to. Red sugar, kanina. Itong ating white sugar. 1 cup yun. Then, ang ating tatlong itlog, pero hindi natin ilalagay agad ng sabay-sabay. Isa-isa lang. Isa muna. Yan, tapos haluin. Gamitin natin ang wire whisk natin. Simple lang siya. Then, isa pa.
Kamay lang panghalo. Masarap din to may nuts. Wala lang akong nuts. Ayan. Para mas malasa. Ayan. Haluin lang natin ang haluin. Tsaka natin ihalo tong natin ng 1 teaspoon ng vanilla. Ayan, okay na. Haluin ulit. Habang pinapalamig natin ang ating, ihalo na natin tong ating chocolate mixture. Haluin natin mabuti. Ayan. Haluin na natin. Powdered chocolate. Kaya lang kailangan natin i-shape para hindi siya mamuo. Matanggal yung kanyang buo-buo. Ayan, ganyan. Din ang harina para hindi mamuo. Ganyanin din natin. And saka natin haluin. Ayan, diba? Para yung mga buo-buo natanggal. Mix na natin. Dahan-dahan. Ayan, ganyan lang kadali. Pwede na natin itong ilutuin mamaya. Diba? Ang dali lang ng ating brownies. Fudgy brownies. Medyo ano siya sa loob. Haluin muna natin to. Ayan, tingnan natin mamaya. Tsaka na, mahalo na natin. Lagay na natin sa ating tray na nilagyan natin ng pang paper ng oven. Ngayon, spread natin yan. Malaki yata yung lalagyan ko. <laughs> Magiging manipis tuloy siya. Pero okay lang yan.
Friendships, lagyan na natin 180 degrees and ilagay natin ng 30 minutes. Yan, try nyo. Para mamaya, ready na. Meron na tayong fudgy brownies. 30 minutes ulit. After 30 minutes, ang ating brownies, fudgy brownies. Wow! Ganda, mamaya natin hiwain. Ting, ting, ting. Sarap siya. At palamigin muna to dahil mainit. Ganda ng pagkaluto. Yan. Tingnan natin ang stick ng, anong tawag to? Stick. Ano yun? Yung, ano nga yung stick? Toothpick! Stick, stick. Nasaan na yun? Hindi ko na alam nasaan na. But, ayan. Tingnan natin, friendships, pag tinusok mo ganyan. Tas dry na. O, diba? Luto na siya. So, ang gagawin na lang natin ay hintayin na lumamig, tsaka natin hiwain. So, maya ulit. Friendships, lagay na natin at palamigin ang ating fudgy brownies. O, diba? At mamaya hihiwain natin. Ayan. Try natin slicein. Wow! Sarap. Dito muna sa gilid. Ayan. Ayan, friendships. Tingnan nyo naman ang ating, wow! Fudge brownies! Yummy! Diba? Lagay muna natin dito. Sarap yung pagkano niya. Kita nyo naman yung recipe, diba? Meron pa pala doon. Ganda nung ano niya, oh. Madilim lang. Hiwain din natin yung gilid-gilid muna para pag hiniwa mo talaga. Pwede rin natin siyang budburan ng powdered sugar, pero okay na rin na ganyan. Sarap po. Try natin kagatin. Sarap! Lalo na pag lumamig.
Yeah, bye-bye. Thank you for watching. Ang ating fudgy brownies. Ang sarap. Yummy brownies. Ito yung ginawa natin. Ayan. Sarap. Brownies. Fudgy siya. Kasi yung loob niya medyo, ano, tingnan nyo. Sarap. Double chocolate. Ayan. Ito siya. Brownies. Ayan. Pwedeng panghanda, pang merienda, pang regalo sa mga friendships. And thank you for watching. Bye-bye. Love, love. Pwede natin siyang sprinkle ng konting powdered sugar for design. Pero sa ngayon, okay lang. And bukas siguro pagkakainin. Bye-bye. Thank you for watching. Love, love. Kagat pa tayo ulit. Kagat. Friendships, ang ating gawang brownies. Fudge brownies. And masarap siya talaga. Promise, gawin nyo na. Ang recipe ay naandito sa ating long video. Kaya kung gusto nyong makita yung recipe nito na buong buo at ang paggawa ay nasa long video natin. So, watch nyo na ang ating recipe ng fudgy brownies. Yan, kain na. Double chocolate. Sarap siya. Ang double chocolate brownies. Thank you for watching.